Ayan, oh. Ah. New car. <laughs> Nasaan na yung new car? New car, nasaan na? Saan kayo nagpark? Ah. Tingnan ko nga.
New.
Yung loob. Tingnan natin ang loob ng new car.
Tingnan natin ang loob ng new car.
2024 to?
2024.
Ayan ha. Oh, pangmayaman.
2024, 2 gives.
Two gives. Ilang araw? Ilang araw to?
4 days.
Hindi niya, itakbo niyo na. Rent tangay. <laughs> Ay, oo nga, maganda yung harapan, no? 2024 Ford Escape.
Ay, kailan yung picture ko kasi bagay yung sasakyan.
Ay, sige, bago sasakyan. Yan, oh. <laughs> Magkano to isang araw?
4 days, 500.
500. Oh, ay. Bago, may mga ganun-ganun pa.
Natawa kami sa ano eh, yung
Ang laki ng screen.
Mm.
Parang iPad. Tingnan. Grabe. Ang mabango pa, ah.
Na siyempre, kuya.
Ang bilis lang kuya ng transaction kuya. Bibigay lang yung susi.
Oo, ganun dito. Walang kahirap-hirap. Dito, hindi katulad sa Pilipinas. Ay, wala na siyang cambio.
Talaga natawa kami kuya. Sabi niya, parang washing machine lang daw.
Parang washing machine.
Oo, wala siyang cambio. Paano to i-start?
Parang sa'yo.
Apakan ko to.
Tapos start din.
Tapos, asan yung pindutan niya?
Ito kuya.
Wala siyang pindutan dito.
Ayun. Ito. Apak na na.
Ah, sige. Uy, nag-o-adjust yung memory. May memory talaga yung... Tapos, mayaman. Ang ganda.
Gusto lang ang bumili eh.
Oo. Relax.
Wala.
<laughs> Paano papatayin yung sounds? Grabe, no? Yun lang ang ano, yung parang yung Honda Pilot din na tinignan ko, wala na rin cambio.
Ay, nasa isusi kuya na.
Oo.
Nakakonect na kami kuya.
Ah, nakakonect na kayo kaagad?
Oo. Kaso namin kanina eh.
Mm. Tapos yung likod, tingnan natin din ah. Malay mo, may mga gustong bumili ng ganito. Anong Ford Escape?
Ford Escape.
Yan oh. Okay din. Itong ano sa legroom ng American car, malaki talaga. Oh, kahit
Yun talaga kuya. Ang ganda kuya.
maliit lang na sasakyan, legroom. Kahit dito niya nilagay yung mga gamit yung iba eh. Para madaling makuha.
Ito kuya, okay. Parang
Tapos, buksan nga natin.
Ano sa kanila?
Escape. Ah, platinum pala. Top of the line.
Top of the line to. Oo. Ayun oh.
Ay, saan po?
Ayun oh. Oh, di ba no? Tamang-tama sa nagsisimulang pamilya. Siguro to. Tong sasakyan na to. Isang baby. Yung ganto. And pabiyahe kasi sila bukas sa ano? Ay, lalagay. Teka lang. Uy. Oh. Pabiyahe itong mga to sa Calgary eh. Hindi na namin masamahan kasi galing kami ng BC eh. Kanina yung mga baon nila oh. Tingnan nyo. Oh, di ba? The water.
The water break.
<laughs> The water. <laughs> Platinum pala to. Eh, ito yung top of the line ng ano. Ah, drive mo nga, bilis, drive mo. Marunong ba mag-drive? Marunong ka sa Pilipinas, di ba? May di cambio pa nga kaya nito eh. Oo, i-feel mo, i-feel mo.
Kuya, may connection talaga, kuya.
May connection na?
Hindi, no. Apakan mo yung brake. Yan.
May connection na ba sa Ford? Oo.
Sara mo, sara mo, sara mo. Huwag mong babanggain, B, ha?
May tibok.
May tiba.
Pero papatayin lang tayo. Pero may pang baby na siya, okay.
Patingin.
Ay, ganyan na. Ay, warning lang, kuya.
Ay, may ito pala ang top of the line ng ano. 2024 ah.
2024.
Grabe yung screen eh. Para ng iPad eh.
Yung pwede lang kami manood habang nagdadrive. <laughs>
Oo. Iyan oh. Oh, si Madam po bababa po ng car.
Yes.
<laughs> Maganda oh. Tadeng. Oo, di ba? Pwede, no? Pang Alberta na to. Tingnan mo pa yung ilaw. Parang isang buong gano'n, no?
Gusto na talaga.
Gusto mo na talaga?
Isip ko ang Ford.
Oo nga eh. Maganda, maganda. Ayaw niyo na to? Yung
Winter beater.
<laughs> winter beater yan. Matibay yan.
Punta lang sa site.
Si Dylan. Ayun si Dylan. O, mamili na kayo ng sasakyan. Gusto nyo ba ng RAV4? Dalawa RAV4 dito. Nasa?
Already? Oh, your hair's still wet.
Jump!
Jump, jump.
<laughs> Pinapatal.
Going to climb. I'm going to climb. Ah.
<laughs> Ayun. Paal.
Baka may letter na para sa Ford.
Pero wow! First time sa Alberta. Yun.
Excited!
Di na kami matutulog.
Oo, hindi kayo makakatulog. Kami nga nung pabisi, hindi ako nakatulog eh.
Tulog-tulog.
<laughs> Ayan ah. Ano oras? Mag-aalauna na madaling araw. Pinapanood namin yung vlog ni Ina at saka ni JJ. Ayan ah. Suportahan nyo. Ina Andolong Vlog. Wow. <laughs> Nakapag-vlog na rin. <laughs> Ang tagal na namin pinupush ni Rice pero yun. Di ba? Maganda, maganda. Ayan. Si JJ oh. <laughs> Tingnan nyo, may pants kayo dito oh.
Kumain kasi tayo eh.
<laughs> Eh, kailangan namin wag matulog kaagad. Eh di, bukas pa sana namin panonoodin yung vlog nila Ina. Eh yun. Ngayon na. <laughs> Ayan, oh, di ba? Galing mag-vlog ah. Yun. Congrats, congrats. Labas mo na yung basurahan. Nandiyan na yung truck.
Doon yun sa kabila.
Ito yung tinatawag na ano, katam. Katamaran.
Oo, oh, di ka nga pumasok.
<laughs>
Ano nga sabi mo, we?
Nakarating na kami dito alauna. Ay hindi, alas 12. Tapos nagluto pa ako ng ano, corned beef tsaka itlog. Nag-midnight snack kaming lahat. Ayun. <laughs>
Nagpatunaw pa.
Nagpatunaw pa, madaling araw. Ayun, sabay-sabay kami nakatulog lahat. Ayan, mga alas 2 na yata yun. Kaya yun. Not feeling well, di ba? <laughs> Totoo naman, not feeling well naman ako paggising ko kanina. Oo, ganun talaga yun. Not feeling well. Pero ngayon, ano na ako, medyo okay na ako. Kanina lang yun, di ba? Ganun din ba kayo, yung mga taga-Canada dyan? <laughs> Not feeling well. <laughs> Pero kanina talaga, di ba, pagkagising ko, okay, depensa ng sarili. <laughs>
Tulog pa sila.
Tulog pa sila lahat. Pagod yun. Ayan. Mamaya punta kami kay Jerry's, mag-iihaw kami. Ayan. Tapos, yun, iihaw, tapos, bahala na. Ayan. Samantalahin din yung
Pag-absent mo.
pag-absent. Ayan. Ayan na lang uli. Ang dilim eh, no?
Tingnan mo yung basura, baka dumaan na.
Lubos mo na yung basura. <laughs> Nagturuan eh, no? Ano? Dumaan na? Wala pa. Ano ngayon eh? Blue bin.
Wala na. Hindi pa nagdadeliver yung
Hindi pa? Oh, ganda ng araw, no? Ayan. Tatayo na kami, alas 10 na. <laughs> Kailangan nang tumayo. Yo, mula kaninang umaga, ngayon lang uli nakapag-vlog. Kasi ano, kundi dahil dun sa ano, sa group, <laughs> hindi lalabas. Ayan. Pero ayan. May nag-post kasi sa group na ano, money tree. Yung malaki. Tagal na namin hinahanap yun eh. Maganda kasi sa bahay yun, di ba? Yun lang. Wala. Ayaw eh. May tayo sa kabila. Ayaw. Ayan. Kuha kayo isa. Maggagawa tayo ng ano, melon juice na may gatas. Ayan. Medyo maraming tao ngayon ah. Gawin pakwan, no? 2.99. Kuha tayong tubig. Bili tayo nito. Sarap to eh. Yan. Sabi na nga ba eh. Walang plano mag-grocery pero pag nandito na, ang dami naiisip. <laughs> Ayan. Lemon. Wala nang lemon eh. Ito. Kaya kami napapunta dito. Yung money tree. Tayo natin sila ani. Marami pa naman. 36. Hindi ko nahihintayan. Baka may makadampot ito. Ito tuwid-tuwid. Ito tuwid na tuwid oh. May nagsabi sa amin eh, kailangan daw maganda yung ganito. Ano, wala yung tali nyo? Ayan. So far naman siya yung pinakamaganda. Ito rin, maganda rin yata ito. Ayan oh. Ito, tuwid din. Ay, nasira na yung ano. Ay, nasira na. Ah, ito, malakas na yung ano nyo. Naikot eh. Ay, ito rin oh. Medyo maganda rin yan. No? Tuwid din yung ano niya. Money tree. <laughs> Ayan na. Okay na to. Puntahan na natin sila ni. Bumibili ng shampoo eh.
Bayad time. May bumili din doon, oh. Di ba? Ano tong money tree na to eh? <laughs> Mamaya ubos-ubos na. Konti na lang mamaya yon. Yun. Lagi ko na nakikita sa Facebook eh. Panoorin natin yan. Maharaha. 2 oras at 20 minutes. Yan. Pero titimpla muna natin yung bagong recipe ng barbecue. Ano yan? <laughs> Pahinga ako. Milan. Masarap siya oh. Isawsaw dito. Ano yan? Ano itong sawsawan na to?
Sour cream fruit.
Masarap.
May pang ano siya, pang prutas.
Ito na. May bago tayong recipe ngayon. Mami, akin na yung ano mo, kamay mo. Ikaw magbibideo. Pakita natin sa kanila. Wow! Ha! The new recipe of barbecue. Oh, luluglog po. Wala talaga. Yan, bago ngayon ang recipe natin. Ito ang lalagay natin. Ito lang. Ito ah, wala nang iba. Hugas muna tayong kamay at hinawakan natin yung karne.
Paano ka tayo sa YouTube?
Dahil magsisigang din naman tayo dun sa kabila. Diba? Pero ito. Ito lang. Yan. Hindi sponsored to ah. Wala nang iba. Ito lang ang sahog. Para sa masarap na barbecue. Makakalimutan yung pangalan nyo dito.
Saan mo natutunan yun?
Siyempre sa Facebook. <laughs> Sa Facebook. Ano lang to? First time lang namin gagawin to. Titignan natin kung masarap. Kaya mag-comment kayo para <laughs> tanungin nyo sa akin kung masarap o kaya mag-message kayo. First time ko lang itong gagawin din. Kaya dalawang piraso nga lang oh. <laughs> Ayan oh.
Parang sinigang lang.
Oh, hindi ah. Bago nga to yan. Ayan. Op. Ayan na po yan mga kaibigan. Op. Yan na yan. Set aside lang po natin. Tapos yung syempre yung original barbecue.
Ay, ako na.
Uy! May makikialam dito mga kaibigan.
Secret.
Yan. <laughs> Yung barbecue daw siya na daw magtitimpla. Kasi secret recipe daw niya yun. Sa akin lang daw din naman natutunan. Ayan.
Ano nakalimutan ko?
Yung ano, oh, may paprika pa.
Paprika.
Pang mayaman din naman to. Ayan. Yun. Yung yan, yung barbecue yung gagawin ni Lani, ano yan eh. Saka na lang natin papakita, okay? Ang mahalaga yung bago nating titikman na recipe. Parang may nagko-construction doon sa kapitbahay natin. <laughs> May nagga-grinder. Mamaya pag kumain kami, titikman natin tsaka pag binarbecue natin. Yun. Tapos, nood ulit tayo ng Maharaha. Yan. Maraha. Ayan o. Maharaha. Yun. Kita nyo ba yung ano? Yung for rent? For rent na, ito, tong, ano na to? Title nitong vlog na to. Di ba yung ano, sasakyan na inarkila nila, ano? Ayan. Yun. Ganda, di ba? Top of the line. Dito, napakadali lang. Pati sila nagulat sila sa ano eh. Sa pag-rent ng sasakyan. Sobrang smooth daw, mabilis lang. Ayan. Eh, sa Pilipinas kasi, di ba, yung mga rent-rent tangay, medyo nakakaano. Dito kasi, ibigay mo lang yung ID mo. Yun, okay na. ID, tapos yun, credit card, okay na. Madali na lang magpaano. Mag ano ba to? Mag-rent, yan. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Yung barbecue na yon, abangan nyo sa susunod na vlog, yung ginawa nating recipe. Tapos doon kayo para makita nyo doon yung kung masarap ba o hindi yung bago nating natutunan sa Facebook. O totoo ba o budol ba yung mga <laughs> napapanood sa Facebook. <laughs> Kaya yun. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Yan. Ingat po kayo. At yun, kita-kits sa susunod na vlog. Bye!